Good morning! Ipinapainit ko po yung niluto kong pinapaitan o beef papaitan kagabi. Ayan, sobrang lambot na ngayon sigurado. At magmumukbang po tayo ngayon ng beef papaitan at tatalakayin natin. Wow, <laughs> tatalakayin. <laughs> Sasabihin ko po sa inyo ang pagkakaiba ng papaitan ng Ilocano o ng Pilipinas at papaitan dito sa Thailand. Ayan, so meron po itong intestine, atay, laman ng baka na mataba-taba, at tuwalya. Ang bango. And syempre, lalagyan ho natin ng kalamansi. Pili tayo ng malaki. Ayan. Ito, ito, ito. <laughs> Pigaan natin. Perfect. Ayan, magdagdag tayo ng sabaw. Katabi natin ang kaldero kapag ganitong mga ulam, mga kaumami. <laughs> Pwede kang magdagdag ng sabaw anytime. More kalamansi. Wow! Sarap ng pagkapait. Parang gusto mong humigop ng sabaw na lang. So, ayun nga, pagkwentuhan natin. Lagyan ko ng sili. Ang kaibahan ng papait o pinapaitan ng Thailand at ng naming mga Ilocano. Kain muna ako at nakakagutom. Napakalambot na. Kagabi pa kasi ito, mga kaumami. Wow. So, ang papaitan po natin, napakasimple lang. Gisa mo lang sa bawang, luya, sibuyas, paminta. Tsaka paputukin yung mga tinadtad nating karne. Lagyan ng sabaw, pakuluan ng matagal hanggang sa lumambot. At ilagay yung pait-pait o apdo. Ang simple lang, pero ang sarap, di ba? Wow. Pero dito po sa Thailand, ang kanilang papaitan, kakaiba. Pero gustong-gusto ko rin. Ang sarap din. Grabe yung lambot.
Yung kanilang papaitan naman po, pinakuluan muna yung mga laman loob, karne ng baka, at malalaki yung hiwa. Pagkatapos nila pakuluan, kapag sobrang lambot na, tsaka nila ilalagay yung mga rekado o pampabango. Hindi nila ginigisa, hindi nila sinasangkutsa. Ang ilalagay nila yung mga herbs, tulad ng tanglad, sibuyas, dahon ng kaffir, coriander, at yung Thai coriander, mga dahon-dahon po yung nilalagay nila. Meron ding galangal, ayan. Tsaka nila lalagyan ng napakaraming sili at lime. Maraming lime din para kontra yung pait at saka asim. Na napakaanghang nila kainin. Meron ng sili, meron pang tinadtad na fried sili, <laughs> at meron pang chili powder. Ganun ang kanilang papaitan. Sobrang nakakamiss. Ang papaitan po na ginagawa ko ay masabaw. Parang karinderya style na napakapait. Nung bata ako, bumiyahe kami ng mama ko from Nueva Ecija, from Isabela to Nueva Ecija. Meron kaming pinag-stop over run sa may Santa Fe yata or Nueva Vizcaya. Somewhere in Nueva Vizcaya, hindi ko na maalala. Meron karinderya na inorderan kami ng papaitan. Ang sarap, sobrang nagustuhan ko. At mula noon, yun na yung lasa ng papaitan na kinakrave ko. Karinderya style. Sarap. Tanggal ang sipon. Kayo po ba, anong gusto ng papaitan? Yung mild lang pagkapait o sobrang pait?
Nilalagyan nyo rin ba ng kalamansi? Sarap. <laughs> Ang dami ko pong niluto. Ano? Dahil hindi naman gusto ito ng aking mga anak. Ang ginagawa ko ho, dahil nga mahirap siyang i-prepare o lutuin, nilalagay ko sa mga plastic bag at inilalagay sa freezer. Kapag nagka-crave ulit ako ng papait, ayan, meron tayong ilalabas na papaitan from the freezer. Wow. Pati buto ng kalamansi kakainin mo na. <laughs> Kasi mapait din naman. Wow. Yun lang mga kamami.